Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Bilang mga Pilipino, marami tayong mga sinusunod na pamahiin sa patay. Lagi natin itong sinusunod sa takot na baka may mangyaring hindi maganda kapag tayo ay sumuway. Si Tunying ang bida sa ating kwento, marami siyang alam na mga pamahiin sa patay. Ang tanong, nasusunod ba lahat? At kung hindi man ito masunod, ano ang magiging kapalit nito? Magandang gabi, ako si Lady Gracia, ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Sa lamay ng kakambal ni Tunying, marami siyang mga pamahiin na pinapaalala sa mga nakikiramay. Bilin kasi ng kanyang lola noon, dapat sundin ang mga nakagisnang pamahiin sa patay para hindi malasin o walang sumunod na mamamatay. Una sa mga pamahiin ay kailangan daw nakatakip ng puting tela ang mga salamin sa bahay kung saan magaganap ang lamay. Ang sabi kasi, kapag nakita raw ng kaluluwa ng namatay ang refleksyon niya sa salamin, hindi na raw siya tatawid sa kabilang buhay. Makukulong na lang daw siya sa kanyang bahay at hindi na matatahimik pa. Tinawanan nga si Tunying ng mga pinagsabihan niya. Paano raw ba makikita ng kaluluwa ang refleksyon niya sa salamin? Eh kaluluwa na lang siya. Hindi umimik si Tunying. Hindi niya lang masabi pero nung bata pa lamang siya, nung namatay ang kanyang tatay, tinakpan ng kanyang nanay ng mga puting tela ang lahat ng kanilang salamin sa bahay. Pero matigas ang ulo ni Tunying. Hindi siya naniniwala sa mga pamahiin. Tinanggal niya ang puting tela sa salamin at saka humarap doon para magsuklay. Hanggang sa biglang nakita niya mula sa salamin ang kanyang yumaong tatay.
Mabilis niyang kinuha ang puting tela at saka muling itinakip sa salamin. At mula noon, nanatili na sa kanilang bahay ang kaluluwa ng kanyang tatay. Palagi na itong nagpaparamdam kay Tunying. Madalas, tumatabi ito kay Tunying sa kama. Hindi niya sinabi sa kanyang nanay ang pagpaparamdam ng kanyang tatay. Alam niya mapapagalitan siya dahil hindi niya sinunod ang pamahiin. At nakaramdam din siya ng konsensya dahil hindi nakatawid sa kabilang buhay ang kanyang tatay dahil sa kanyang kapabayaan. Tiniis na lamang niya ang pagpaparamdam ng kanyang tatay sa loob ng dalawang taon. Makalipas kasi ang dalawang taon, nagpasya na ang kanyang nanay na umalis na silang mag-iina sa bahay na iyon para tumira sa kanyang lolo at lola sa probinsya. Natatandaan pa ni Tunying habang papalayo sila sa dating bahay, nakita pa niya ang kaluluwa ng kanyang tatay na nakasilip sa bintana. Nakatingin sa kanila. Malungkot ito dahil nakulong na ang kanyang kaluluwa sa bahay na iyon. Gusto niyang sumama kina Tunying pero hindi niya magawa. Ang mga sumunod na tumira sa bahay na iyon ay nakaramdam naman ng kakaibang bigat. Palagi rin daw nilang naririnig na may matandang lalaki na umiiyak. Alam ni Tunying na iyon ang kanyang yumaong tatay. Dahil nung nakatira pa sila roon, madalas niyang nakikita at naririnig na umiiyak ang kanyang yumaong tatay dahil hindi ito matahimik. Gusto na nitong makatawid sa kabilang buhay pero hindi niya magawa dahil hindi na ito makalabas ng bahay na iyon. Sobrang nakokonsensya si Tunying sa sinapit ng kaluluwa ng kanyang tatay. Kaya mula noon, pinangako niyang susundin na ang lahat ng pamahiin sa patay.
Lagi na lang pinagtatawanan si Tunying ng mga tao kapag strikto niyang ipinapatupad ang mga pamahiin sa lamay ng kanyang kakambal. Isang beses, nakita niya ang kanyang pinsan na ihahatid palabas ng bahay ang boyfriend nito. Bawal daw maghatid palabas ng mga bisita ang kahit na sinong kamag-anak ng patay. Ang sabi kasi, ihahatid mo na raw ang taong iyon sa kamatayan. Hindi naniwala ang pinsan ni Tunying. Hinatid pa niya ang boyfriend nito palabas ng bahay hanggang sa makasakay na ito ng taxi pauwi. Nagbalik ang pinsan ni Tunying sa lamay dahil bigla daw itong nakaramdam ng antok. Mabilis itong nakatulog. Makalipas ang isang oras, nakita ni Tunying na pumasok muli ng bahay ang boyfriend ng kanyang pinsan. Tahimik itong dumungaw sa kabaong ng kakambal ni Tunying hanggang sa bigla na lang nitong pinagmumumura ang kabaong habang umiiyak. Nagulat si Tunying. Nilapitan niya ang boyfriend ng kanyang pinsan para patigilin ito sa kanyang ginagawa. Pero laking gulat niya nang bigla itong nawala. Kinabahan na si Tunying lalo na nung biglang sumigaw ang pinsan niya mula sa kwarto. Agad na pinuntahan ni Tunying ang kanyang pinsan. Naabutan niya itong umiiyak at nakaupo sa sahig ng kwarto. Doon nalaman ni Tunying na nabangga ng ten-wheeler truck ang sinasakyang taxi ng boyfriend ng kanyang pinsan. Hindi na ito pinalad na mabuhay. Isinisisi ni Tunying ang nangyaring iyon sa pamahiin na hindi sinunod ng kanyang pinsan. Huwag maghahatid ang kamag-anak ng bisita palabas ng lamay. Pero walang kumampi sa kanya. Nagkataon lang daw iyon at marahil oras na raw kasi ng boyfriend ng pinsan ni Tunying. Di na lang siya umimik. Sa loob-loob niya kung ayaw nilang sumunod, wala na siyang magagawa. Basta susunod si Tunying, igagalang nito mga pamahiin kahit siya na lang ang mag-isang naniniwala roon. Hanggang isang araw, nagulat na lamang siya ng may grupo ng mga lalaki ang nagtatapon ng barya sa kanilang bakuran.
Nilapitan niya ang mga iyon para tanungin kung bakit sila nagtatapon ng barya sa bakuran ni Tunying. Sumagot ang pinakamatandang lalaki sa grupo. May pamahiin kasi sa amin na kapag gusto mong manalo sa sabong, magtapon ka raw ng barya sa bakuran ng lamay. Doon lang narinig ni Tunying ang tungkol sa pamahiin na iyon. Hindi naman niya kinontra. Hinayaan na lang niya. Makalipas ang ilang araw, nabalitaan niyang natalo sa sabong ang grupo ng mga lalaking nagtapon ng barya sa kanilang bakuran. Meron daw kasi silang pagkakamali sa pagsunod sa pamahiing iyon. Dapat pala, hindi sila makitang nagtatapon ng barya sa bakuran, lalo na ng kamag-anak ng patay. Sa mga sumunod na gabi ng lamay ng kakambal ni Tunying, mas lalo itong naging mahigpit sa pagsunod sa mga pamahiin. Hindi siya nagpapasalamat sa mga nagbibigay ng abuloy at nagsasabi ng condolence. Bawal daw kasi iyon dahil parang pinagpapasalamat mo pa raw na namatayan ka. Bumili rin si Tunying ng isang bilao. Ipipilit niya sa kanyang mga malalapit na kamag-anak na kumain sila ng sabay-sabay at magkakasalo sa bilao na iyon sa last night. Dahil nga sa mataas ang emosyon ng mga nagluluksang kamag-anak, hindi raw maiiwasan na magkaroon ng hindi pagkakaunawaan at galit sa isa't isa. Kaya ang pamahiin na kumain ng pamilya sa iisang bilao ng sabay-sabay ang siyang pipigil sa pagtatalo at pagkakawatak-watak nila oras na mailibing na ang patay. Meron din pamahiin na dapat ay merong dalawang kandila sa magkabilang dulo ng kabaong. Iyon daw kasi ang magsisilbing ilaw ng patay sa paghahanap niya sa daan patungo sa kabilang buhay. Kapag namatay daw ang isa sa mga kandila, maliligaw daw ang kaluluwa. Naalala pa nga niya nung unang gabi ng lamay ng kanyang kakambal, nakaidlip saglit si Tunying. Nanaginip ito. Nagagalit daw ang kanyang kakambal dahil hindi nito makita ang daan papunta sa kabilang buhay. Wala raw siyang ilaw dahil namatay ang mga kandila. Inutusan niya si Tunying na gumising na at sindihan na ang mga kandila.
Doon na nga nagising si Tunying at pagtingin niya sa mga kandilang nasa magkabilang dulo ng kabaong, nakita nga niyang wala nang sindi ang mga iyon. Kaya agad siyang kumuha ng posporo para sindihan ang mga kandila. At sa pagsilip niya sa kabaong ng kanyang kakambal, nakita niyang parang umaliwalas ang mukha nito. Parang masaya ito na sinindihan ni Tunying ang mga kandila. Mula noon, hindi na natulog si Tunying sa lamay ng kanyang kakambal. May pamahiin din kasi na hindi dapat tinutulugan ang patay. Kapag wala raw kasing nagbantay sa patay, pwede raw palitan ng punong kahoy ng saging ang bangkay. Kwento iyon ng mga matatanda nung bata pa lamang si Tunying. Sabi ng iba, pampagising lang daw yon para sa mga nagbabantay. Panakot lang. Pero para kay Tunying, may katotohanan ang pamahiin na iyon. Sabi kasi ng isang albularyong nakausap nila, kapag may lamay, umaaligid daw ang mga nilalang sa dilim para maghintay kung kailan walang nagbabantay sa patay. Doon nila ipapalit ang bangkay sa punong kahoy ng saging. Sa una raw, hindi iyon makikita ng mga tao dahil malilinlang sila ng itim na mahika. Pero oras na maisara na ang kabaong para ilibing na ang patay, kukupas na ang epekto ng itim na mahika. Doon na lalantad na punong kahoy ng saging ang nasa loob ng kabaong at hindi bangkay. Kaya nga siniguro ni Tunying na hindi iyon mangyayari. Lagi siyang nakaupo sa bandang ulunan ng kabaong ng kanyang kakambal para makapagbantay. Hindi siya natulog. Tiniis niya ang pagod at puyat. Panay ang silip niya sa loob ng kabaong, masiguro lang na andun pa rin ang katawan ng kanyang kakambal at hindi napapalitan ng punong kahoy ng saging. Malaki ang sinakripisyo ni Tunying para sa mga huling araw ng kanyang kakambal hanggang sa maipasok na nga sa nitso ang kabaong.
Doon pa lang nakahinga ng maluwag si Tunying. Nagmadali siyang umalis sa sementeryo. Kahit gusto niyang lumingon sa puntod ng kanyang kakambal, hindi niya pa rin ginawa. Isa sa mga pinakahuling pamahiin kasi ay huwag mong lilingunin o huwag mong lilingunin ang puntod oras na maipasok na roon ng patay. Tuloy-tuloy ka lang daw sa paglakad hanggang sa makalayo na. At habang naglalakad palayo ng sementeryo si Tunying, hindi nito maiwasang balikan ang mga nangyari sa pitong araw na lamay. Kung paano niya ipinaglaban sa mga hindi naniniwala ang mga pamahiin. Mahigpit niyang sinunod ang mga pamahiin, hindi lang sa takot na may mangyaring hindi maganda. Pero dahil iyon ang huling paraan niya para masigurong payapa ang pagtawid ng kanyang kakambal sa kabilang buhay. At higit sa lahat, sinunod niya lahat ng pamahiin para ipakita sa huling pagkakataon ang respeto at pagmamahal sa kanyang kakambal.
Liham ng gabi. Liham ng gabi.